Nagpost ang direktor ng DonBelle na si May Cruz Alviar. Miss na miss na ang dalawa, napapost siya, sabi ay, "We'll miss these two Kulet. Safe travels, dear Belle and Donny." At nilabas niya ang behind the scene ng dalawa. Panoorin eto. Napakakulit talaga nilang dalawa. Parang ang sarap-sarap nilang kasama sa taping. At yun na nga guys, nakatulog si Donny habang iniintay ang kanilang flight dahil puyat na puyat siya. Ang cute lang na nasa tabi niya lang si Belle habang natutulog. At nakita nga na magka-holding hands ang dalawa habang tulog si Donny. Kaso nakita ni Belle ang camera kaya agad niyang inalis. Grabe, nakakakilig to the max. Talagang hindi nawawala ang titig ni Donny sa kanyang tink. At syempre, pinlex niya sa kanyang social media account ang kanyang favorite view. At napakasarap tignan ng kanilang friendship. Mula He's Into Her hanggang Can't Buy Me Love, talagang magkakasama-sama sila. At syempre, napaka-consistent ng ating best boy. Talagang mula Las Vegas noon hanggang ngayon sa Milan ay hawak-hawak niya ang maleta ni Belle. Prinsesa na prinsesa niya talaga ituring si Belle Mariano.